I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
Hey guys, ayan mga unta no. So, anong oras na? Alas 3 na? Oh, alas 3:40 na, wa ko'y agahan. Ako kakaog kanon sa agahan, nya sa tanghalian karon lang kasi nga lisura mag-isip no sa sudan. Karon mo ni siyang ako sudan, guys. Okra ang ako gilapwaan ang okra. Pagkahuman ako siya gibutang kamatis, sibuyas, patis, kalamansi ug pamintang powder. Di na ko nagbutang og asin. Ah, mao na siya, guys, tura ay. Mga unta, wala na ko gihurot kay di pa man sad ay tibuok. Guys, tuslod-tuslod ko lang na diha, sabay. Namot. Dugay na ko kakaog okra nga gyud ani ba. Kung may okra kay prituhon man. Unsay tawag ani, ensaladang okra? Ay, naglo. Shout out kay Christopher. Buti na lang may mga nagtatrabaho dyan sa school, mga kaibigan namin construction, maraming tanim na okra. Ayan, namigay. Hindi ko alam kung siya ba ang nagtanim nito o si Noel. Masarap siya pero maglaway-laway lang.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Siyempre, may kunting kanin. Ito, tira na lang kasi ito na kanin. Hindi ko naman talaga maubos yan.
The streets are empty. The only thing I can see is
Ensaladang okra ata to.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time
Basta ang ginawa ko lang sa okra, linaga, tinanggalan ng buto, linagyan ng kamatis, sibuyas, kalamansi, toyo at pamintang powder.
I've been all around the globe trying to protect.
At hindi ko alam kung anong pangalan yan, kaya ensaladang okra.
Tonight, we will fly above the
Or okra salad, hindi ko alam talaga. Hindi ko alam anong tawag.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Pero ang gusto ko sa okra, prito. Okra at talong.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
<clears throat>
I've been flying from town
Sa mga hindi nakakaalam, hindi talaga ako mahilig sa mga karne. Isda at gulay lang.
All around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ito, may buto pa to. So, busog na ako. Hindi na ako kakain ng kanin.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Wala na kasi akong ngipin kaya ang natitira ito na lang oh, yung apat sa harapan. Walang mga bagang kaya ang hirap nguyain. Sobrang hirap ngumuya pag walang ngipin. Wala pang pangpustiso. Pero hindi ko rin pinapangarap na magkapustiso guys kasi sa tingin ko pag nagkapustiso parang ano, iba siguro ang pakiramdam. Parang ini-imagine ko lang ba na baka parang may mabigat sa ngala-ngala. Dapat pala tinidor gamit. So ayun lang pala ang aking vlog ngayon. Meron akong tinirang kakaunti. Yan. Dito ko linagay. Papatikim ko yan sa asawa ko mamaya. Kung ano ang kanyang reaksyon kasi pwera buyag. Busog na ako. Pwera buyag lang. Tapos, ang gagawin ko ngayon, mag-inom ako ng maligamgam na tubig. So, yun lang guys, no? Maraming salamat sa... Kaya kasi nakatingin kasi ako dun para pag may dumating. Shopee delivery ata yan. Subscribers, tapos mga friend ko, yan, Team Survivors. Maraming salamat sa inyong lahat. Yun lang. At guys, please subscribe niyo po si Kimi Dash. Si Kimi Dash po. So, ayun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Lalubat na.